Ito po yung ginagawa namin, mga kabi.
Yan, bato.
So, ito yung bato. Tsaka yung nylon po. Ayan po.
At ito ang tirador namin.
So, ganyan po, mga kabi, ang gagawin namin. Ganito po siya. Ayan po. Bigay natin kay Loloy Bee TV. Dahil siya yung nagpalipad sa batong matulis. Okay. Ayan, mga kabi, yung ginagawa niya. Ganyan po, mga kabi.
Kaabot. Kaabot.
Okay, ganyan po, mga kabi, no, pagpalipad, hahatakin natin yung nylon, mga kabi.
Yun po, mga kamaster B, oh. Yung ginamit na lang po nila, yung tawag sa amin dito ay isang pamintik na pinipintik yung puno kung paano po pintikon. Tingnan niyo po kung paano po. Ayun na po. Iyon, tumama. At saka, yung lubid po namin na maliit,
Lan, dili ka nagtan-aw, Lan.
Inaarya po namin kasi lagyan po namin ng pisi na malaki para Hilain po namin.
Tarong, tarong.
Ito na lang, pare.
Ito po yung lubid. Yung maliit, yan.
Ito yung Susunod, mga kabi, itatali natin to para mataas natin yung mga lubid.
Yan po si Loloy Bee TV. Ito po ang akyat ng puno natin ngayon, mga kambi. Siya po ang akyat kasi master po namin to. Mga student, student pa lang kami po. Tinuturuan po kami nito kung paano umakyat. <laughs> Kaya, ayun. Yung ginawa po ni Masters, B Masters TV. Ito po. Agoy, bak murag aksyon magkaigo sa aso. Ay, awentan sa. <laughs> Ito na, ito po yung ano, pausok namin, no. Para kung sa ganun na bumaba yung mga bee, matatakot sila. Hindi kami masyadong kagatin. Ito na po ginawa ni Pastor.
Yun po yung putyukan. Kita nyo po. Ayun po, tignan nyo. Yan, yan po. Yan. Yan po, yan. Napakahaba po to napakahaba ng puno na po to. Tignan nyo, ang haba. Tsaka ginamitan namin ng pintik. Yung sabi ko kanina, para malagyan namin ng pisi, lubid, para makaakyat po ito si Master B.
Diri sentro sa amo lang ng video lang para ma ta sila gyud sa
Po itumba.
sentro sa tanaw sa amo.
Ito po. Malapit na po. Malapit matapos na yung ano ginagawa nila.
Post lang.